Teka, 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 <laughs> teka. Pero ito muna. Ngayon, basic lang naman ang pupuntahan natin dahil very accessible siya. Pasensya na, nakain kasi ako ng isaw habang nagbo-voice over. Somewhere sa Laguna ay merong tulay. Pero ang tawag doon sa spot ay Ilog Putol. Ewan ko kung may pangalan yung tulay, basta pangalan ng spot, <laughs> Ilog Putol. Maraming food stall na napupunta dito kapag hapon. Sa sobrang kilala nitong lugar, actually, ginawa ng tropa ko to ng Roblox game. Sa sobrang lupit ng lugar na to. Sorry Renz, di ako nakapagsabing i-share ko dito yung game mo kasi di ka nakasagot sa call ko kanina eh. <laughs> Isipin mo, isang tulay ginawa ng laro dahil sa sobrang iconic nito. Ganon kaganda ang Ilog Putol. Sobrang tindi talaga ng lighting ng 7-Eleven eh, no? Tignan mo. Para siyang ano eh, studio light. Soft lang yung bounce niya. Wala ko ng kape. Regular na lang tayo. Siyempre, mandatory mirror selfie sa 7-Eleven. Hindi kompleto yung 7-Eleven. Hindi kompleto yung 7-Eleven experience mo kung hindi ka nag-mirror shot. <laughs> Hindi ko alam kung bakit, pero yung kape ng 7-Eleven tsaka yung kape ng Uncle John's, ito <laughs> yung dalawang kape na sobrang sakto para sa utak ko. Teka, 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 <laughs> teka. Nandito nga pala ako ngayon sa Ilog Putol. Dito sa lugar na to, napakaraming tumatambay, napakaraming kumakain, napakaraming nagde-date, napakadaming mga kung ano-ano activities na nangyayari. Hindi ko naman masisi yung mga tao kasi napakaganda dito. Kapag taga dito ka or any nearby areas, mapapansin mo na yung mga kakilala mo, kabataan, kapamilya, madalas mga nagba-my day dito. And yun, kita nyo, napakadaming nagja-jogging, napakadaming mga nagpupunta dito. And lintik talaga dito, napakaganda. Naka-focus ba ako? What a beautiful privilege it is to have the opportunity to create art. Napakagandang pribileyo na magkaroon ng oportunidad na gumawa ng sining. Napakagandang pribileyo na magkaroon ka ng pagkakataon na gumawa ng isang bagay na galing sa sarili mong imahinasyon. Napakagandang pribileyo na magkaroon ka ng abilidad na gumawa ng isang bagay Na galing sa'yo mismo. Dahil sa pag-take over sa atin ng AI or ng ChatGPT or ng Gemini or ng mga bagay na ito, isang pindot mo na lang, nandyan na. Eh di, parang sino-shortcut mo na lang din yung konsepto ng buong existence mo. Kasi, isipin mo, di ba, yung buhay natin, nandun siya sa gitna ng pagkabuhay at pagkamatay. So, yung buong bagay na tinatawag nating buhay, nandun sa konsepto ng proseso na kung saan ine-experience natin yung bawat segundo o yung bawat minuto ng pag-pursue sa isang bagay. Siguro yung <laughs> pinupunto ko lang dito, hindi naman ako against sa AI. Yung pinupunto ko lang dito ay gusto ko lang maging paalala na masarap enjoyin yung proseso. Masarap enjoyin yung proseso ng pag-edit, masarap enjoyin yung proseso ng pag-shoot, ng pagdrawing, at mga iba pang bagay na related sa arts. So, yun lang. Whatever tickles your pickle, sabi nga nila. Location rating ko sa Ilog Putol, 8 out of 10. Napakasarap tambayan, napakasarap pagkapehan, napakasarap puntahan. At iyon, maraming salamat sa panonood, sa pagbibigay mo ng oras sa akin. Ito yung isang favorite ko na binibigay sa akin ng Ilog Putol, yung Cotton Candy Skies. Kung trip mo, share mo naman ako sa friends mo. At gaya kahapon, nood ka ulit bukas ha.